Ito may puntahan tayo guys, oh. Ayan oh, basahin nyo na. STAPAHAN. Oh. STAPAHAN, tambayan ng mga manggagancho. Tara, pasok tayo. Let's go. Uy, meron dito oh. Meron pa dyan oh. Ano yan? Dito sa loob. Wow! Ang daming hugots dito, buddy ah. Ayan oh. Tayo. Mag-move on ka na. Nga lang, ako sa'yo, may kapalit agad ako sa'yo. Wow. Ito. Pangit ka ba? Bakit? Hindi mo alam. Eat, sleep. Huh?
Tinikman niya rin yung iba.
Wow.
Pero lang naman yun.
Mataba ka na, marupok ka pa. Marupok ka niyan. Ano pa, oh. Hindi ko man kayang sungkitin ang mga bituin, kaya ko naman sungkitin ang panty mo at iuwi.
Iba nga.
<laughs> To, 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 to.
Ito ang hugot.
Oh, matulog ka na. Hindi siya worth it. Hit para pagpuyatan mo. Bu-, diyan. Kung matalino,
Kahit isang bote ng tayo.
kaalaman mo, bubo ka. <laughs> Masaya ako kahit single. Buti pa si English Cuisine. Ay!
Tayo, tayo lang.
<laughs> Dito tayo, dito tayo.
Ito makay.
Tayo, tayo lang. Hindi naman kami kami ng ano.
Ano? Si Rizal nagpaterya sa likod para sa bayan.
Ya!
Tapos ikaw, trip-trip lang. Uy. Ayan o, basahin nyo na lang ha. Ayan o. Ayan. Basahin nyo na.
Masarap to ah. Masarap ito.
Ayan. Ito. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ito. Ayan o, ang sarap yan o. Hugot ka ng hugot, pwede namang ibaon. Di ba? Ha!
Ay! May ang hilig bumili.
Pag may balak, may alak.
Tumaas si Reverend, di ba? Mamaya, mamaya.
Ano pa, oh.
Gagawa ko niyan.
Daig pa ang networking, kaya mag-franchise ka na. Ayan o.
Ay, masarap to. Ito dito.
Ayan o. STAPAHAN. Ganda rito guys.
May?
Habang kumakain ka, nababasa mo yung mga hugot-hugot lines dito. Kaya ano pa, punta na kayo rito. Let's go!